Sa gitna ng kontrobersya sa isyu ng kapalpakan ng mga flood control project sa iba't ibang bahagi ng bansa na nagresulta sa malawakang pagbaha bunsod ng sunod-sunod na pananalasa ng mga bagyo at habagat nitong buwan ng Agosto. Tinuran ni Cainta Rizal Mayor Kit Nieto na hindi niya peg ang makialam. Sa kanyang social media post, sinabi ni Nieto na hindi naman sila sumisikat sa pagpuna sa kahinaan o kasiraan ng iba. Kahit yun ang uso ngayon, hindi lang talaga umano niya naging style ang makialam. Matatandaan na mula nang isapubliko noong August eleven ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nangungunang labinlimang contractors ng Department of Public Works and Highways kaugnay sa flood control project sa buong bansa. Nagsulputan na ang mga kaso ng ghost project at nagsagawa na rin ng mga investigasyon. Agad namang sumausaw ang ilang alkalde tulad ni Pasig City Mayor Vico Sotto, Iloilo City Mayor Raisa Treñas at maraming iba pa. Sinabi pa ni Nieto na hindi niya peg ang makialam kahit pa abogado siya. Ang alam niya umano ay mayor ng Cainta ang inaplayan niya. Kung gusto niya palang mag-imbestiga at mag-usisa ng trabaho ng iba, sana sa ombudsman o sa C O A siya nagtrabaho. Idinagdag pa nito na ang dami ng isipin at gawain sa munisipyo. Hindi niya alam kung saan sila kukuha ng oras para magsiyasat sa mga nangyayari sa labas ng kanilang mga nasasakupan. May mga taong nakatalaga rin para sa trabaho ngayon. Sila ang dapat kikilos doon at sila rin ang sisita sa mga nagkakamali. Wala naman umano siyang pasaring kahit kanino. Opinyon lang niya ito dahil maraming nagtatanong kung bakit di siya nagpapasyal ng Baguio. Pero sagot niya ay ang daming trabaho at good vibes lang sila sa Cainta. Sinabi pa ni Nieto na wala niyang araw na walang ginagawa ang mga lokal na pamahalaan upang maging flood-free ang bayan ng Cainta kahit walang kontrata sa pribado mga kontraktor, kundi mga equipment ng L G U ang gamit at mga empleyado ang nagpapatakbo. Una na ring binilinan ni Nieto ang may three hundred nilang barangay health workers na huwag makialam sa politika at unahin ang pagsiserbisyo sa kanilang mga kababayan. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.